Dahil tinigilan na niyang ipaglaban ang isang lalaking tila may hawak sa kanyang leeg. Sa wakas, makakahinga na siya ng malaya. Kayo mga ka-showbiz buzz, sang-ayon ba kayo sa mga hakbang ni Kathryn para mawala ng tuluyan sa kanyang buhay si Daniel? Maaaring mag-iwan ng inyong comments at reactions sa baba.